September 18 to 19, 2023 ay naganap ang isang malaking pagpupulong sa New York, USA na pinangungunahan ng United Nations. Ito ay ang tinatawag na the 2023 SDG Summit. Dito raw magsisimula ang tunay na pagbabago ng sistema ng ating mundo at ang pamumuhay ng bawat isa ng mapayapa at may sapat na pagkain at walang maiiwan. Lahat ay aangat sa loob lamang ng 7 taon. Ito na kaya ang simula ng paglitaw ng Antikristo? Ano ang nasa likod ng mga pangyayaring ito? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Ang Sustainable Development Goals o SDG ay isang programa o pwede rin nating tawaging sistema na ginawa ng United Nations noong 2015 upang tukuyin at solusyonan ang mga malalaking problema sa ating mundo ngayon at sa hinaharap. Sa ngayon, ito ay tinaguriang Global Goals dahil lahat ng tao sa planetang ito ay makinabang. Lahat ay aasinso at walang maiiwan. Susolusyonan din ang unti-unting pagkasira ng ating planeta nang sa ganon ay makapamuhay tayo ng mapayapa at masaya. Noong nakaraang linggo lamang, 8 taon mula nang ito'y buuin, ay naganap ang The Sustainable Development Summit para sa taong ito. At ito ay nakatawag pansin sa mga nagbabantay ng mga pangyayari sa huling mga araw na may kinalaman sa pagdating ng ating Panginoong Hesus sa araw ng rapture o pagdagit sa atin. Kasi sa kanilang pagpupulong ay meron silang inilatag na mga goals o layunin na dapat gawin at dapat mangyari sa loob lamang ng 7 taon. Nakapaloob dito ang 17 layunin na sinang-ayunan naman ng 191 bansa, lahat ay kaanib ng United Nations. Kasama na ang pagbigay ng kanilang loyalty at buong suporta upang lahat ng mga layuning ito ay matupad sa loob lamang ng 7 taon. Mga kapatid, alam niyo ba na sa Biblia may nakasulat patungkol sa 7 taon na kapighatian na maganap sa huling mga araw? Tingnan at basahin natin ang Book of Daniel chapter 9 verse number 27. Ang sabi, ang haring ito'y gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa wakasan ng Diyos ang naglagay nito.
Kung napansin po natin, may binanggit ang talatang ito na isang linggo. At alam naman po natin na ang isang linggo ay may 7 araw. At ang 7 araw na ito ay katumbas ng 7 prophetic years o 7 taon pagdating sa propesiya. A day for a year. Ang prinsipyong ito ay nakabase po sa mga talatang ito. Una, sa Ezekiel chapter 4 verse number 6, ang sabi, "Pagkatapos bumiling ka sa kanan upang dalhin ang kaparusahan ng Juda sa loob ng 40 araw. Bawat araw ay katumbas ng isang taon." So yan po, mga kapatid, nakita natin bawat araw ay katumbas ng isang taon. At sa Book of Numbers, chapter 14, verse number 34, "Ang 40 araw na pinagmamanman ninyo sa lupaing iyon ay tutumbasan ko ng 40 taon ng pagpapahirap upang madama ninyo ang aking puot sa loob ng panahong iyon." So yan po, mga kapatid, dalawang talatang nagpapatunay na pagdating sa propesiya sa huling mga araw at ng matinding kapighatian ay ini-apply natin ang prinsipyo ng a day for a year. Lalo na yung propesiyang inihahayag ng Diyos kay Daniel sa kaniyang sulat sa chapter 9 verse number 27, kung saan binasa natin kanina at sinabi doon may isang hari na gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Ibig sabihin, ang haring ito ay gagawa ng kasunduan sa maraming tao sa loob ng 7 taon. So dito pa lang, mapansin na natin na medyo may kaugnayan nga ito sa kung ano ang ginagawa ng United Nations sa Sustainable Development Goals o SDG, kung saan naglatag sila ng mga kasunduan sa kanilang mga kaanib na bansa at dapat raw ito ay matupad sa loob lamang ng 7 taon. Kaya lahat ng mga bansa ay sumang-ayon sa mga kasunduang ito kasi maganda naman talaga ang mga layunin ng Sustainable Development Goals ng United Nations. At di malayong matupad ito kasi alam naman po nating halos lahat ng mga bansa sa buong mundo ay kaanib ng United Nations. Mga kapatid, bilang panghuli, kung sakali ika'y nagtatanong at iniisip mong mali ang perspective ng mensaheng ito, kasi paano naging 7 taong kapighatian yung layunin ng SDG kung saan napakabuti naman ng kanilang mga inilatag na mga sistema para sa kaligtasan, sapat na pagkain at pantay-pantay na karapatan para sa lahat ng tao sa buong mundo. Ika nga, no one will left behind. Lahat ay masaya, lahat ay aangat.
Ganito po yun, kapatid. Kung balikan natin ang Daniel chapter 9 verse number 27, may sinabi doon sa huling bahagi at ito po yun. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog, ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. So yan po ang sagot, kapatid. Sa loob ng 3.5 taon, ang haring ito ay tutupad lamang sa kanyang ginawang kasunduan upang kunin na rin ang simpatiya ng mga tao sa buong mundo. Kasi ang kanyang tunay na layunin ay kunin ang loob ng mga tao upang ito'y maniwala at sasamba sa kanya pagdating ng panahon kung saan magpakilala siya na siya ang Diyos. Ito ay nakasulat din sa aklat ng 2 Thessalonians chapter 2 verse number 4. Ang sabi, itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. So malinaw po, mga kapatid, ang tunay na layunin ng haring ito kung saan sa bandang huli ay nalaman din natin na siya pala ang Antikristo na sinasabi sa aklat ng Pahayag chapter 13 verse number 16. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. Kung napansin po natin sa talatang ito, sa panahong ito, lahat ay pantay-pantay. Mayaman, mahirap, malaya o alipin ay dapat mag-cooperate. Kumbaga, no one will left behind. Kaya mga kapatid, lagi po tayong maging mapagmatyag sa galaw ng espiritu ng Antikristo, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon na malinaw na nandito na tayo sa huling mga araw. Sana magkikita-kita po tayo sa araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito at pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.